Good morning mga kadugo, dugong Pilipino, saan mang sulok ng mundo. Happy and blessed Monday to all of us. Welcome to Levy Nacino Vlogs. On the way ako mga kadugo sa Bugoy's Farm. Pero mapapadaan tayo dito sa aming school, elementary school dito sa aming lugar, at sa kasalukuyan sila ang mga nanay, ang mga parents ay naglilinis.
Four piece lang tamit ata dati lang pag kinakutko. Four piece.
Ayan, hello to my vlog. Ayan yung mga magagandang nanay ng mga bata. <laughs> Ah? <laughs> At tingin naman kayo dito. <laughs> Ayan, nililinisan nila yung harap ng school. Tingin naman kayo sa aking vlog. Say hello, mga kadugo. <laughs> O, itong magandang anak kong kasal. <laughs> Blooming na blooming. Ay. Hello! Good morning! Buya kayo ito ah! Nay! <laughs> Ayan. Mga puti, puti na yung buhok yung mga iba, pero mayroon pang mga iniikapan.
Labas na pa pa ninyo. Dapat ko na po kami na.
Nay, tatay, ada pa elementarem. Tatang, ada pa elementarem. <laughs> Hello, mga lulo. <laughs> Say hello to my vlog. <laughs> Apa nak ini kung kuman. Ay, merong ano, nagsasayaw mga bata. Parang kailan lang mga kadugo, yung nagtanim, nag-ani, ngayon magtatanim naman na naman kami ng palay para sa uh, dry season dito sa aming lugar. Uh, twice a year kami nagtatanim mga kadugo. Ayan oh, ready na ang mga rice field para sa pagtanim. Yung mga iba mga kadugo ay nakapagtanim na. Sila yung mga nauna oh. Dito sa malapit sa Bugoy's Farm, may mga nakapagtanim na mga kadugo.
Pagkatapos ng thirteen minutes na paglalakad mga kadugo mula sa aming bahay, ay nakarating na ako dito sa Bugoy's Farm. Ngayon, atin na pong papasyalan mga kadugo itong mga naitanim na gulay dito sa Bugoy's Farm. At ito mga kadugo, yung tanim na ampalaya ng aking panganay na pamangkin, si Jelord. Uh, tapos na nilang mm, lagyan ng trellis na paakyat. Ayan mga kadugo. At medyo mataas na rin yung mga ampalaya niya at nagsisimula ng umakyat sa trellis. So, ito yung high-tech mga kadugo na mm, baging para sa mga tanim na gulay dito sa aming lugar. Hindi na sila gumagamit ng tali. Eh, napaka-convenient maglagay nito. Saka talagang aakyat na yung mga mm, ampalaya. Ayan mga kadugo. At dito sa gilid niya mga kadugo, talagang walang sinasayang na lupa. Oh. Tinamnan naman niya ng yung sitaw na haba, pang-ulam. <laughs> Ayan mga kadugo. So ayan, ang gandang tignan mga kadugo. Nakalimutan kong itanong kung ilang days na itong mga tanim niyang ampalaya. eight hundred fifty-six na puno ng ampalaya itong tanim niya mga kadugo. At nag-apply din sila ng abono. Akyat tayo dito mga kadugo sa mga tanim na saging dito sa Bugoy's Farm. Ito yung mga lu naunang tanim namin mga kadugo na saging. Plano kong alisin na lang itong second row kasi pangit na siya o mga kadugo. At ito naman yung third row.
Mula dito mga kadugo ay yung mga bagong tanim namin na saging. At uh, may tanim din yung kapatid ko in between na uh, kalabasa, si Bugoy, yung may-ari. Ayan mga kadugo. Kaya lang madamo. Ayan. Dalawang, dalawa yata mga kadugo. Dalawang tudling yung tanim niyang kalabasa. Maraming bunga mga kadugo. Wala akong dalang gulok. Mag-aalis sana ako ng yun o pwedeng alisin. Mamaya babalikan ko na lang. Yun mga kadugo. Kukuha muna ako ng gulok sa bahay, sa farmhouse ng Bugoy's Farm. Ay, hindi, tatlo pala mga kadugo. O, meron din dito. Tatlong tudling. O kaya apat. Meron pa isa dito. O, apat. Ay, lima. Limang kalabasa yung tanim niya mga kadugo. Dito, tumutubo siya. Ito yung panlima. Ayan, tumutubo pa lang sila. May tanim siya. At ito naman mga kadugo yung tanim namin na mm, okra. Ayan. Bali, twenty-eight mga kadugo. twenty-eight na tudling yung tanim namin na okra. At napakadamo. Kailangan maglagay ng, oy, pag nalagyan pala ng ano, abono yung dahon niya na maay nag-aano. Kaabono ko lang nung last week mga kadugo. Yun. <coughs> Ayan mga kadugo. Ah, twenty-eight na tudling. Napansin ko for the last few years na aking uh, pag-o-observe mga kadugo, ang Uy, may kwan na. Meron ng ano mga kadugo, oh. Yung tawag dito, bulaklak yan. Mahal ang okra every December. Sana mahal ang presyo at maraming maibunga kasi taglamig mga kadugo. At ito naman mga kadugo, yung naunang tanim ng pamangkin ko na pipino. May mga bulaklak na. Ayan mga kadugo. Hanggang doon sa kalsada. Pasyalan natin. Nadi-discourage ako sa mga saging kasi maraming naggaganyan o mga kadugo. Namamatay. May mga sakit. Ang daming bulaklak pala ang ano. Ilang ano kaya ang may bunga niya. Bawat, bawat dahon may bulaklak. Pepino. Ayan oh. Hanggang dito mga kadugo, yung tanim namin na okra. Ayan. Ang gandang tignan. Green na green.
Maraming may bunga mga kadugo. Nasagi. Ayan. Dito banda medyo maganda-ganda. Itong, balikan natin. Ay, itong, ito. Kunti lang kasi yung tumubo. Ito, maganda ito mga kadugo. Tsaka yung dalawa doon. Ito yung second batch na <laughs> tanim niya na pepino. Kunti lang yata yung uh, tumubot na buhay. At ito yung isa pa na maganda da, na tanim namin mga kadugo. Ayan. So, yan mga kadugo, ang kasalukuyang tayo, <laughs> kalagayan ng mga pananim dito sa Bugoy's Farm. At ito naman yung tanim na kamoting baging ng aking pinsan. Magto two months na to mga kadugo. Mga sa December sixteen, mag-aani na sila. So muli, at this uh, point, mga kadugo kong minamahal, dugong Pilipino saan mang sulok ng mundo, ako'y nagpapasalamat sa mga pumindot ng subscribe button dito sa aking YouTube channel. Salamat, salamat, salamat po sa pag-subscribe nyo at sa mga patuloy na nanonood. Thank you, thank you so much. Sa mga bago lamang po nakatuklas dito sa aking channel, please po pa-subscribe and pa-like. Patulong po ako na maabot yung isang requirement na kakailanganin para isa sa dalawang requirements na kakailanganin para ma-monetize ang isang channel. Ito po yung one thousand subscribers. three hundred eighty-three subscribers na po. Thank you, thank you so much. <laughs> At ingat po tayo palagi mga kadugo. Lagi nating tatandaan, mahal po tayo ng Diyos. Hindi niya po tayo pababayaan. Maniwala, magtiwala, umasa, at sumunod lamang tayo sa kanyang mga salita. Have a blessed week, mga kadugo, in the name of our Lord Jesus. Ah, mahal ko po kayo with the love of the Lord. Bye-bye!